Nililinisan ni Mahal na Reyna yung kanyang mga orchids. Oh. Ito. So pinapahanap ako ni Mahal na Reyna ng mga uling at saka or kaya yung mga bark ng puno. Ayan oh. Ilalagay niya raw dito sa kanyang orchideas. Yan. Tara, hanapin natin. Tama-tama, meron tayong pinutol na ano doon, di ba? Yung puno natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Inipon ko yung ano noon, inipon ko yung uh, barks ng ano, puno. Nilagari natin, nandito. Kunin natin. Yun, buti naman, sumikat na si Haring Araw, mga kainags. Ano, tingnan niyo, ang ganda na, oh. Walang kaulap-ulap. Tapos um, sikat na sikat si Haring Araw. Yeah, di, di, nandito, dito, dito ko nilagay yung ano eh. Yung mga barks ng kahoy. Bigyan natin kay Mahal na Reyna. Yan, dito yun eh. Iniipon ko, pinaipon sa akin ni Mahal na Reyna. Eh, kaya lang, ano ba to? Ito, may mga uling oh. Yung mga, ah, ito pala yung mga ano, mga halaman niya dati, pinaglag nilagay ko. Ito, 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 ito yung mga gustong, gusto ni Mahal na Reyna. Kukunin na nga natin to. Ayan ah, mga ganyan ah. Maganda raw to sa orchids. Ayan, kunin natin to mga uling. Ah, kinamay ko na. Ayan. Ayan oh, ganyan oh. Ah, diba? Aha. Natabunan eh. Ayan, ano ba to? To, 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 to. Oh, ito masyadong malaki to. Mara, ayan oh. Yung pinag-chainsaw natin ano. Oh, diba? Yung mga pinapahanap sa atin. Yan, ito yung mga barks na sinasabi ni Mahal na Reyna. Yan oh, pakita natin sa kanya yan. Yan. Hanap pa tayo. Meron marami yan dito eh. Yan oh. Yan. Bigay ko lang kay Mahal na Reyna to. Para matuwa naman sa akin. Tsaka to. Yan. Hmm. Papakita ko lang sa kanya. Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan po kayo ngayong araw na to. At medyo iika-ika ang inyong lingkod. Pero okay naman yung paa natin. Ano, kasi kagigising lang natin kaya medyo paika-ika. Pero mamaya pag nag-circulate na po yung dugo niyan eh, na aking paa eh, diretso na uli ang ating uh, paglalakad. So Mahal na Reyna, ito na oh. Oh, di ba? Barks, yan ba yan?
Oo, ipunin mo, tapos liliitan mo siya.
Hmm. Liliitan ko siya.
Oo.
Kala ko pinakuha mo lang ako ng barks tapos papaliitan ko pala. Ang dami ko pa palang trabaho gagawin. Ha? Kala ko ikaw na titira niyan.
Bukas na, bukas na. Wala akong time ngayon.
O, bukas na lang. Sige, bukas na lang. O, sige, tirahin ko na to.
Wala akong time ngayon.
O, lagay mo dyan. Aanuhin ko mamaya yan. Para sa'yo. Alam mo, mahal na mahal kita.
Lagay mo muna sa labas.
O, sige, sa labas.
Kasi dito, kalat dito eh.
Ano naman, ako na nga yung nag... Ako na nga yung...
Bukas na, kasi hindi, sabi ko nga bukas eh.
Saan? Ano pala, hindi ko na lang kinuha. Napagalitan patuloy ako. Nasigawan patuloy ako.
Bukas na eh, wala na ako.
O, sige na, bukas na. Oo na.
Bihirang buhay ito. Ikaw na yung nagmagandang loob. Ikaw pa yung <laughs> napasama. <laughs> Parang sinabi ni Mahal na Reyna, hindi ka naman nakatulong eh. Nakaperwisyo ka. <laughs> Ang bihira talaga tong asawa ko na to, no? Dito na lang muna natin lagay. Yan, dyan natin lagay para makita natin. Hindi kasi may pasok si Mahal na Reyna, mga kainags, ano, nagmamadali. Pero mamaya, i-chachap-chapin natin yan, susundin natin pinag-utos si Mahal na Reyna. Uh, wala na si Mahal na Reyna rito, no? Umalis na. Na naliligo na. So by the way mga kainags, ano, gusto ko lang palang magpasalamat po talaga sa inyo doon sa mga nagko-comment lagi sa comment section natin. Nagpapakilala sila kung na taga saan sila. Yan, merong mga nagpapakilala na taga Quezon City, Binondo, yan, Maynila, Santa Cruz, uh, Pasig, sa Pilipinas, ano? Uh, sa Visayas, nako. Maraming salamat po dyan sa, sa Iloilo, sa Bohol. Yan, thank you po mga papakilala sa atin na subscribers, viewers daw natin sila. Diyan din sa ano, sa Palawan. Basta po, no, masaya ako kasi medyo kumakalat na rin yung pangalan natin sa buong Pilipinas, ano. Maraming maraming salamat po talaga. Sobrang na-appreciate ko kasi ano, sinasabi nila eh, na where they, they are watching in uh, sa sa ano sa asan ngayon, meron pa isa yung ano ba yun, yung Uragon, ano ang ano yun? Bicol. Yeah, sa Bicol. Yeah, shout out sa mga taga Bicol, ano? Maraming salamat. Di ko akalain na meron din pala tayong mga subscribers diyan kasi yung mga bata na nakasama natin sa Airsoft, kinikwento nila sa akin na, "Kuya, uh, kilala ka rin pala sa ano, sa amin ano, sa Bicol. Nakilala nila, na nakita nila ako sa vlogs mo. Kaya nalaman ko na pinapanood ka nila." Yeah, shout out sa mga taga Bicol, Ilocos, naku, marami rin tayong ano diyan, Nueva Ecija, uh, Baguio, sa lahat ng buong Pilipinas, maraming salamat po. No? Tsaka syempre, nakakataba din ng puso eh. Hindi lang sa buong Pilipinas na medyo nakikilala na pala tayo, mga kainags, ano? Eh, syempre sa U S, di ba? Hindi ko nga ina-expect nung pumunta tayo ng U S, ang dami ko rin pala mga subscribers, viewers doon na nagme-message sa akin, na tumatawag sa akin. Pag nasa hotel tayo, di ba? Talagang kinakausap nila yung hotel staff na kunin yung number ng aming hotel room. Yan, lalo nang pumunta kami dyan sa may San Francisco, California. Diba? Tapos punta tayo ng Las Vegas, no? Hindi ko ina-expect na may, may mga subscribers, viewers pala tayo doon na naghihintay na ma-meet tayo. So maraming maraming salamat. Thank you very much. So yun, tsaka syempre naman mga kainags, so talagang gusto ko rin magpasalamat dahil um, na may mga nagko-comment na talagang ano na good vibes daw yung dating ng vlogs natin. No? Hindi ko alam eh. Ang, hindi ko alam ano kung bakit good, good vibes, no? Uh, pero maraming salamat kasi sa akin parang normal lang yan eh. Kung ano yung mga nakikita nyo sa akin sa camera, normal lang yun eh, mga kainags. Normal na pagkatao ko yan eh. Siguro masayahin, ganyan. Mukhang engot, yeah. <laughs> Yun lang, kaya na-appreciate ko nung sinasabi niyo na good vibes ka, Inags. Masaya kami.
Uh, napapanood ka, nawawala stress daw nila. Thank you very much mga kainags. Ano? So, ah, parang gusto kong umuwi ng Pilipinas eh. Alam niyo yun, talagang dumarating talaga sa mga O F W na talagang ano, no, mamimiss mo talaga ang Pilipinas. Kung ako, kung ako sakali mga kainags, kung sakaling uuwi ako ng Pilipinas, eh talagang nakalista sa itinerary ko ang Maynila. Ang Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Sigurado yan, pupuntahan ko yan. Bibisitahin ko yung lugar na yan dahil doon sa mga hindi po nakakaalam, uh, dyan po ako tumira sa may Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. four two seven dati yan, four two seven. Ano yun, uh, nakitira lang ako sa mga kamag-anak namin yan. Shoutout sa mga kamag-anak namin na tiniran ko sa four two seven G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Pero wala na sila ngayon doon. Giniba na yung bahay namin doon, dinemolish na, no? Uh, ginawa na yatang swimming pool. Yun ang pagkakarinig ko, hindi ko alam. Basta ganun. Pero nandoon pa rin yung iba. Yung mga puno, nandoon pa rin. Mga kainags, yung nyog, nandoon pa rin. At yung ibang mga bahay. Pupuntahan ko rin yung ano, yung dating Harrison Plaza. Kasi wala na rin Harrison Plaza. No? Pupuntahan ko rin yan. Siyempre, hindi hindi ako pwedeng hindi pumunta sa Quiapo. Yan, pupuntahan ko rin yan. Punta ako ng Cavite, bisitahin ko yung bahay namin. Punta ako sa Manggahan o Biclatan, kung saan ako tumatambay. Punta ako sa may S M Bacoor, S M Palapala. Yan, pupuntahan ko lahat yan. Marami, marami akong itinerary. Marami akong itinerary mga kinasunod. Yan yung mga naka, ano sa akin, naka plano sa akin kung sakaling umuwi man ako ng Pilipinas. Nakakamiss kasi, nakakamiss sobra. No, di ba? Especially pag magwi-winter na rito sa Canada. Naku po, Panginoon, buti na lang ang ating uh, panahon sa ngayon ay ganyan pa rin kaganda, oh. Maaliwalas, maganda. Oh, di ba? Meron ano? May nagpaparamdam. Mamaya na. Baka marinig tayo. Mapatukan na naman. Nandito tayo sa backyard natin mga kainags. At titingnan ko lang kung ah, nandito pa yung mga basura. Tapos kung napapansin nyo, ayan oh, snow na, no? Nagyayelo na yung tubig dito. Eh. Yelo na yan, eh. Oh, yelo na yan, oh. Nag-i-snow na, ayan, oh. Yelo na yan kasi malamig na sa gabi. Oh. Hmm, malamig na sa gabi. Oh, ayan, oh. Mga ice. Nako po. Ah. Ah, lamig. Buti nga hindi pa bumabagsak ang snow. Pasok muna tayo at kailangan ko. <laughs> Kahit naka-jacket ako eh, naka-sweatshirt ako. Ramdam ko yung lamig mga kainags, yung hangin, ano? Although kahit nakasikat si Haring Araw. Ay, dito na tayo sa tambayan natin na naman mga kainags. At nako po, nakatulog ako.
Pagod ako sa kakagala kanina, no? Ah, nga pala, nakakadalawang vlog na tayo na, na in-upload natin. At uh, meron kasing mga nagsasabi na <laughs> may mga nag-comment na ano na yung mga content daw ng mga kaibigan nating vlogger, eh ginagawa ko rin daw content. So, ano, katulad nung may mga nag-comment kasi sa mga previous vlogs natin, ano. Kasi kung naalala niyo yung uh, meron tayong ginawang content eh, yung ano ba 'yon? Yung kasi meron ako napanood no, yung replay nga ng Spot Pinoy. Uh, ano raw ba ang gagawin mo kung ikaw ay temporary foreign contract worker? Pag na, napaso na yung kontrata mo, hindi ka na nabigyan ng work permit dito sa Canada, ano daw ba ang gagawin mo kung uuwi ka daw ba ng Pilipinas o hindi? So, yun. Uh, ginawa, nag, gumawa ako ng content doon, ano? So, nakakuha ako ng ideas. Kasi sa akin naman, uh, doon sa vlog na ginawa ko is kung ako yung tatanungin niyo, ano yung gagawin ko kung ako yung nasa kalagayan ng temporary foreign contract worker pa ako nung time na yun, tapos nawalan ako ng status ka sa Canada, ano yung gagawin ko? So yun, ginawan ko ng content. So totoo yun mga kainags, ano, uh, gumag, uh, kumukuha ako ng ideas para mag- magkaroon ako ng content, syempre sa ibang mga kaibigan din nating vloggers. Pero on my experience, on my own opinion yung sinasabi ko. Kaya sa totoo yun, uh, talagang naghahanap din ako ng ibang ideas. Naga, halimbawa, mayroong isang vlogger, uh, nakita ko yung title, napanood ko, tapos gusto, tapos gusto ko, no, interesado ako dun sa vlog niya. Gagawan ko rin ng content yon. On my opinion, kung ano yung opinion ko dun sa vlogs na ginawa niya. Ayan. Tapos yun nga, uh, tapos na napanood din natin yung kay Alwin at Emma, di ba? Um, about doon sa mga laid off. Tapos uh, hindi lang naman kay Alwin at Emma, mga guys, so marami rin tayong mga vlogs na napapanood dito sa Canada. Puro laid off, laid off, laid off this year, no? Maraming mga vloggers, hindi lang Pilipino, pati uh, mga puti din at ibang races na nandito sa Canada na lagi nila sinasabi laid off, mga vlogger din, ano. So nagkaroon din ako ng ideas doon. O sabi ko, okay, laid off ah. Kasi sabi ko nga, ngayon, ngayon ko lang, parang ngayon lang nangyari to, no, every year na, kasi laging pag winter, pag magwi-winter na is malamig, slow lang. Mag, ay naku, winter na naman, slow na naman yung ating kumpanya, slow na naman ang restaurant. So ganun lagi ang naririnig natin. Pero ngayon, this year, hindi slow eh. Ang naririnig na eh, nako, laid off na, laid off na, laid off na, gano'n. Akala ko ilang kumpanya lang yung mag laid off, napapabalita, no? Hindi pa confirm, napapabalita magle-laid off. So sa marami rin pala. So yun, kaya sabi ko, okay to, pwede ko rin gawa ng content to, no? Kasi may mga ideas din ako na pwedeng masabi. Katulad nga ng sinabi ko na uh, kung ikaw ay permanent residence na sa Canada or ikaw ay Canadian citizens na sa Canada, maswerte ka pa rin.
Kaysa doon sa mga kababayan natin, temporary foreign contract workers na kapag nawala ng status sa Canada ay mapapauwi ng Pilipinas. Unlike pag permanent residence ka na or Canadian, or Canadian citizen ka na, mawalan ka man ng trabaho, nandito ka pa rin sa Canada. So yun, uh, sa totoo, inaamin ko naman talaga mga kainags, ano, na gumagawa ako ng content base sa aking opinion doon sa ibang mga kaibigan nating vloggers. Yan. Ganun talaga, syempre, eh, hindi naman <laughs> biro ang mag-isip ng content mga kainags, no? Tsaka dapat eh, alam mo naman bilang isang content creator eh, dapat ano ka, create, uh, yung creative, mayroon kang create, ah, ano ba, paano ba salita, sasabihin nun? Kung paano mo siya i-ano, no, lalaruin. Yan, yung mga vlogs mo. Pero syempre, yung mga sinasabi ko naman doon, nag, uh, on my opinion, doon sa mga sinasabi nga ng ating mga kaibigan vloggers, yan. Yan, katulad sa, yun na, uh, minsan, pag nanonood ako ng mga tropa nating Spot Pinoy, ano, tinitingnan ko muna, uy, maganda yung topic ah. Di ba? Actually, pwede ka ngang sumali sa live ng Spot Pinoy pagka, di ba, may pipindutin ka lang doon sa link, o di kasama ka na nila, magbibigay ka ng iyong opinion. So, ang ginagawa ko na lang, eh, gagawa na lang ako ng vlog, sasabihin ko kung ano yung aking opinion doon sa kanilang topic na during their live, di ba? So, yun yun mga kainags, ano? Kasi, kasi nakaka-relate tayo, di ba? <laughs> Bilang isang uh, naging temporary foreign contract worker. So, isang mamamayan dito sa na nakatira dito sa Canada. Yan, sabi nga nila ay, manggagatas! Gatas na gatas! Yan! <laughs> Ang bihira. Tapos may nag-comment pa, no? Bakit daw yung lakas ng hangin dito sa Canada ay parang nire-refer ko sa aking sarili? Eh di ba nga, lagi ko, may nag-comment, shoutout sa nag-comment to. Eh di ba nga, lagi ko sinasabi sa inyo, kumapit na kayo pag nandito na si Inags. Yan. <laughs> Put your seatbelt on. <laughs> Bihira. Hindi, pero salamat ha, salamat sa mga comments, ano. Thank you talaga sa mga comments. Alam ko na, ano, alam ko naman mga ano, ano, ano yung comment nyo na yun eh. Pero sports lang tayo mga kainags, ano, no hard feelings, uh, wala ano yan. Okay, tinatanggap natin yan, ano mang birada yan. Maraming salamat sa comment, thank you talaga. Si Mahal na Reyna wala pa, nandoon pa. So yung mga pinapagawa niya sa akin kaninang mga barks ng kahoy na ilalagay sa orchids niya, hindi ko pa rin nagagawa eh. <laughs> Nakatulog ako eh. Pagod ako, pambihira. Uminom kasi ako ng gamot sa gout eh, no? Nakatulog, kagigising ko lang ngayon. Anong oras na ba ngayon? No? Mag, mag alas otso ng gabi, no? Tsaka sa mga susunod pang mga vlogs ko, uh, ganun pa rin. Ma, baka may, ma, may mga Makukuha pa rin ako idea sa mga kaibigan natin, mga vloggers. So, yung opinion ko lang naman ang sasabihin ko sa inyo. So, sabihin sa madaling salita, manggagatas ako sa mga vlogs ng ating mga <laughs> kaibigang vloggers, ano. Pero hindi natin sila ginagaya, no? Kumbaga parang, ah, opinion lang natin yung ano natin, sasabihin natin. Eh, kasi iba-iba naman tayo ng opinion, mga kainags. Iba yung opinion nila, iba rin yung opinion ko, di ba? Iba yung advice nila, iba rin yung advice ko, di ba? See yun. Ngayon, inumpisahan kong maghalungkat ng mga topic ng mga tropang Spot Pinoy. Ano? Pwede kong gawing content, mga kainags. Kasi sa totoo lang, medyo uh, nahirapan na rin akong gumawa ng content eh. <laughs> Kaya sabi ko, medyo ibahin ko naman ng konti ngayon. Makikisawsaw tayo. Di ba? Sabi ko, ano bang magandang content na gawin? Di ba? Halimbawa, manood tayo ng ibang mga vlogs ng mga kaibig- kaibigan nating vloggers. Meron silang vlog, oh, di ba? Halimbawa, ang vlog nila ay paano ba mangutang ng maayos sa Canada? O, di ba? O, syempre, merong, meron siyang content doon. Ako naman, kung ano yung opinion ko, yun naman ang gagawin ko, mga kainags. Pero it doesn't means na kinokontra ko yung opinion niya. So, magkakaiba tayo ng opinion. Minsan, magkakapareho. So, di ba? So, ako parang ako yung, oh, okay, tama yung sinabi ni ganito. Oh, tama yan, good yan, oh, di ba? Kung hindi naman, hindi naman ako pabor sa kanyang content o sa kanyang opinion, ay sasabihin ko naman, sa kanyang opinion yon, diskarte niya yun, eh, di ba? Ako naman, diskarte ko gagawin ko, di ba? Ganon lang yan, mga kainags, ano? So, yun yun, kasi minsan eh, para ano kasi, kung naalala nyo, di ba, may bihira na rin tayo mag-upload eh. Di ba dati araw-araw tayo nag-upload ng content natin eh, no? Eh, minsan nakakapagod, nakaka-burnout. <laughs> Grabe, minsan eh, kakaproblema rin, ano? <laughs> Sa pag-edit natin, <laughs> bihira. Kaya ginawa ko muna, nagpahinga muna tayo ng mga ilang araw sa pag-upload. Ayun, mahirap, mahirap mag-isip ng content. So, naisip ko ngayon, ba okay ah. So, pinag gumana yung aking ano, no, ideas. Pero titingnan pa rin natin, mga kainags, ano? Titingnan pa rin natin kung ano yung mga makukuha nating halimbawa, uh, halimbawa, yun na nga, ano, uh, merong topic ang Tropang Spot Pinoy uli. O, di ba? At saka, actually, marami nagko-comment dyan. Kanya-kanyang opinion yung mga nagko-comment dyan sa Spot Pinoy, di ba? So tayo, yung opinion natin, iba-vlog natin ngayon. O, di ba, mga kainags, ano? Para makapag-comment din kayo. Yan. So maraming maraming salamat, ano? At pagka ganun ang gagawin ko, medyo hindi ako mahirapang mag-isip ng content. Kasi napapagod na rin ako mag ano eh, yung magpapatawa ka na hindi naman nakakatawa. Yung bang magpapatawa ako na hindi, nabu, hindi naman na, uh, natatawa yung mga nanood, nabubuisit naman sa akin. Yeah. <laughs> Yun ang mahirap, mga kainags, ano? You, you did your best lahat-lahat, tapos pu- pucha, puro mura ang aabutin mo sa mga <laughs> comment. Nakakapagod, di ba? Eh, kaya mabuti na lang, ano eh. Ano lang naman yan, hmm, tingnan natin, hindi naman araw-araw ganyan ang gagawin natin, ano. Tingnan natin, siyempre, eh, ngayon eh, wala, wala pa tayong may isip na ano eh, may upload eh, no? So makikisawsaw muna tayo. Manggagatas muna tayo. Yan. <laughs> So maraming maraming salamat mga kainags. Maraming salamat talaga sa mga comments ninyo, no? Kahit anong comments po, tinatanggap po yan. Wala pong problema sa akin yan. Uh, maikli lang buhay, pilitin natin maging masaya, enjoy life. At maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe po. Click, uh, click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. At hanggang sa muli.